Paano ko ba malalaman ko meron akong rhabdomyolysis?
Sa ihi mo.
Sa ihi? Sir, ano po ba dapat ang kulay ng ihi?
Kulay Coke.
Director, nilalagnat siya.
Ayaw niyo akong umihi uli. Sir! Kulay coke na ang ihi ko! Kulay coke na talaga! Ay, hindi! Kulay itim na ang ihi ko!
Yung CK levels mo, tataas yan ng 100 beses kumpara sa normal na level.
<laughs>
Dr. Yun, pakigawa nga ng report tong emergency patient natin ngayon at ihanda ang transfer for outpatient.
Po. Ako pong bahala.
Salamat po talaga. Hindi ko ito makakalimutan.
Tama na! Tama na! Tama na!